Magandang umaga sa iyo, makikiran. At dito sa lugar na ito ay meron akong sadya na minsan ko na itong naitampok sa aking mga pagbibidyo. Ito ay yung ina ng dating babaeng nakatali. Pero matagal na rin siya na nawala rin siya pagkatapos niyang gumaling. At samahan niyo po ako na mapuntahan o mabisita natin kung anong buhay na mayroon siya ngayon. At ang kanyang asawa ay namayapa na rin at ang sumunod ang kanyang anak. Kaya ito, binisita natin siya. Tara, samahan niyo po ako. Napakadaming sakripisyo ang pinagdaanan ni nanay. Kaya muli natin siyang binalikan at para malaman natin kung anong buhay mayroon pa siya ngayon. At isa ito sa mga pinagkakakita ni nanay, yung pagtatahi ng cheese nito. At ito ngayon ang nalalaman ko sa mga kapitbahay. Ayan. Hello, Nay! Gandang umaga po sa inyo. Ayan, okay lang, Nay. Patuloy na naglalaba ka. Uh, mag-video po tayo sa... Okay lang ano?
Opo.
Okay lang makapag-video sa loob, ano?
Opo.
Sige. Pasensya na sa istorbo. At ito nga pala yung kabuuan ng kabahayan nila. Isa ito sa sinasabi na nung mga nakaraang buwan na sinasabi na baka pwede ko raw daw bisitahin. Kaya ngayon, pinuntahan ko siya. Ito yung pinakabahay nila. Uh, tinanong trapal, kanilang bahay. Nay, pwede mag-interview?
Opo.
Ah, uh, ano yung talaga pinakahanap buhay nyo? Ito na po talaga.
Ito lang talaga ang hanap buhay ko po. Tapos itong pagtatahi ng cheese po. Nalalag.
Pagtataha ng cheese. Alin yung cheese? Ah, yung, yung kanina pala. Yung palang tinatahi niya. Tanong natin kung paano ang pagtatahi niya. Hmm, okay lang na makapag-video tayo sa loob, ano?
Opo, ikaw lang po.
Okay lang po, Nay, pwede samahan mo ako doon sa loob para para may mood na to kung ano ang kaso ng balay niya. Yan. Ah, nagpa-unlock si nanay na samahan tayo.
Ito po.
Ngayon yung bahay nila. Bungad pa lang. Trapal na. At saka yung dingding nila. Ayun. Puro trapal.
At saka ito trapal din ko tinutulugan ko.
Ah, uh, siya nga pala yung dating na naitampok natin noon na yung babaeng nakatali. At uh, di ba anak mo si Eileen?
Opo.
So namayapa na siya, di ba?
Opo.
Hmm, matagal-tagal na rin ano. At muli naman tayo nakapagbisita dito kay nanay. At muling itatampok natin ang kanyang buhay, kung anong buhay mayroon siya. So isa po siyang naglalabada at pag walang labada, nagtatahi po ng cheese.
Cheese.
Uh, yung cheese, yung mismong pina- nilalagyan ng mga isda, di ba? Uh, binibiyahe ng mga kwan, yung mga trucking.
Linalagyan ng isda. Truck.
Ayun, uh, pasok tayo. Pasok tayo, Nay, ha?
Opo.
May ilaw ba kayo, Nay?
May mayroon po.
Ayun. Para kahit papano, uh, nakadalaw tayo dito. Ayun. Unang nawala sa kanya ang kanyang mahal na asawa at ang sunod naman ang kanyang mahal na anak na si Eileen. At yung naiwan na anak na Eileen ay sa kanya na rin. At siya na rin ang nagpapalaki dito.
Ito.
Buti naman ay uh, may sarili kayong ilaw.
Hindi.
Ah, anong hindi?
Ano lang, lin- linagay ito ng pinsan ko po kasi naawa sa amin. Hindi kami nagbabayad.
Hindi kayo nakakapagbayad ng kuryente.
Hindi kami nakapangbayad.
Ah, uh, ibig sabihin, wala sila talaga totally na kuryente sa kanilang bahay. Matagal na kayo walang kuryente dito?
Matagal na po.
May anong mga ilang buwan o taon?
Mga dalawang taon na po.
Dalawang taon na?
Opo.
Ayun. So, kumusta ka naman ngayon, nanay, na sabi nga uh, nawala na yung anak mo, nawala pa yung asawa mo.
Kaya
Uh, mag-isa ka na lang na naghahanap buhay para sa mga
mag-isa lang po.
mag-isa ka na lang pong naghahanap buhay dito sa para sa kwan mo, sa mga anak mo.
Opo. Para sa naiwan na anak ni Eileen.
Ang ibig mo sabihin, aw, ang ano, si Eileen ay mayroong anak.
Opo, nandito sa akin.
O, dahil si Eileen ay wala nang ang asawa, at uh, si nanay yung naiwanan ng namayapang si Eileen, kaya kargo niya lahat yung paghahanap buhay ng sa araw-araw at paglalabada lang po, Nay. Sinsya ka na, Nay, ha, na medyo mausisa tayo.
Po kayo at uh, muli ay maitampok ko po sa aking video. Ayan po. Ah, uh, ibig sabihin, ikaw na po yung nag bumubuhay sa mga apo mo.
Opo.
Dahil sa wala na yung magulang na matay na.
Wala nang magulang.
So ang ang hirap wala na nang nararamdaman niyo po, Nay.
Nasa...
Kasi nawala yung asawa mo at nagkasunod naman yung isang anak mo.
Opo.
Lahat talaga, kargo nyo, kargo mo po talaga lahat.
Kargo lahat po.
Yan, kawawa naman si nanay. Hindi niya napigilan umiyak sa hirap ng buhay. Mm. At isa ito sa mga apo niyo po, no? Kamusta naman? Maya eh.
Sagutin mo.
Kailangan ito. Nay, ah, pa, video, video lang po ako sa kapaligiran ng bahay mo, ah. At ito yung mga lagayan ng damit. Ito na yung higaan nila. May papag sila dito. Ayan. May taas naman kayo na, eh, no?
May taas kami, may tulda din sa may...
Ah, ba- bakit may trapal kayo dito?
Tumutulo po. Tumutulo siya. Malakas ang tulo sa taas. So, linagyan kong tulda doon sa may same.
Hmm.
Tutulo pa rin papunta dito. Ang ginawa ko naman, dito na lang kami natulog. Lalagyan ko doon ng mga planggana, kaldero, karaha na hindi mag lumabas dito.
Ah, oo, okay lang na yun. Makita natin, o maimod na to ang taas mo.
Opo.
Okay, okay lang sa manay. Ayan.
Sama pa rin.
Ah.
Ayaw na pag ano ninyo, kay mahulog.
Ito yung hagdanan nila. Oh. Ayan.
Mamaming ka! Hindi, hindi na kami nakakatulog dito.
Ay, eh. Ayun. Ah, ito yung pinakatulugan nyo sa taas, pero ah, nilalagyan nyo na lang ng mga plastic para may matulugan. Ayun yung mukha nila. Hero naman yung pinakabubong nila, pero talagang butas-butas na rin po naman talaga. Ah, dahil po sa hirap ng buhay at hindi niya napapaayos na kasi ah, namayapa na kanya yung asawa at sumunod naman yung kanyang anak. So ramdam natin kung anong hirap ang nararamdaman ng nanay. Medyo nahirapan tayong huminga sa sitwasyong mga ganito. Ah, Ayun, uh, ito pala halos wala na pala kayong sahig na ano, Nay.
In-transfer ko sa baba, mat- makatulog lang kami dahil malaki ang turo talaga. Minsan na abot ng magdamag, pag malakas ang ulan ay punong-puno sa planggana, tapos sa kawali, sa balde, punong-puno. Di na namin natulugan. Ang ginawa talaga namin, bumaba na lang kami, doon kami natulog. Pag bagyo, malakas ang bagyo, tatakbo kami sa kapitbahay namin.
Sana, ah, pag malakas ang bagyo, tumatakbo kayo sa kapitbahay nyo.
Opo.
Na, ganito pala yung buhay ni nanay.
Kasi putol-putol na baga ano.
Eh, may nag-aaral ka?
Mayroon po.
Ilan?
Tatlo po.
Tatlo?
Ang apo, kung isa, tapos anak kong dalawa.
Ah, may anak pa pa silang dalawang nag-aaral at siyempre kasama yung dalawa pala yung nag-aaral na anak niya pa rin na naiwan ng kanyang namayapang asawa. At yung ilan bang naiwang anak ng anak mo nasa, nasa ilan?
Dalawa lang po.
Kung naiwan yung dalawang anak ni Ellen, di kayo na rin ang nagpapalaki, ano? Mga ilang taon na ba yung pinaka yung pinakaanak na Ellen, yung edad?
Eh, ten years. Ang pangalawa po, ano, five years. Ang pangatlo, mao yun na apat. Apat na years.
Ah, four years old, four years old at saka ten years old. So napakabata pa naman pala ng kanyang mga anak. Kaya hirap din talaga. At uh, ramdam ko yung nararamdaman, nararamdaman ni nanay na halos hindi niya rin kaya na yung paghahanap buhay sa araw-araw at pag-aalaga. At uh, naglalabada talaga siya. Kaya muli ko siyang binisita para may tampo ko mo uli sa aking munting channel. Ito yung bahay niya. At halos wala na rin mga dingding yung kapaligiran niya. Hindi, okay lang yan ay. Kasi yan naman talaga po yung pinakabuhay niyo. Huwag ka na, huwag na po kayong mahiya. Kasi alam mo, naiintindihan ko naman po kung bakit may mga time na hindi nyo na po masyado na ililigpit yung kalat kasi alam ko po sa araw-araw ay iniisip nyo yung ikabubuhay nyo po, di ba?
Opo.
Sige, Nay. Maraming maraming salamat, Nay, sa pag nababa na po tayo at kasi naglalabada po kayo. At uh, tara.
Baba na, Mila.
Hello, baby.
Malaglag ka.
Ah.
Alin yung mga cheese na sabi mo isa sa mga hanap buhay mo, Nay?
Ano po, hindi, hindi naman yun, ano, hindi naman yung palagi. Minsanan lang po.
Pag wala kayong labada?
Pag walang labada,
Mga, nasa ilang taon na po kayo, Nay?
nasa ano kami dito, nasa twenty years na kami dito.
Tapos, uh, ilang taon na kayo ngayon? Edad mo?
Ano, nas, nasa fifty-eight.
fifty-eight years old. Ayun, fifty-eight years old. Asan yung mga cheese naman? Dito po. Yung panagkuhan kayo.
Ano, an,
Yan ang tinatahi mo, ano, Nay?
ito, oh, ginaganon, oh.
Ah, yung mga butas-butas, yun ang tinatahi mo.
Opo, ginaganon, oh.
Ah, ganyan daw yung pagtatahi nung kanyang kan. Pagtatahi ng cheese. Yan, pinapakita ni nanay kung paano yung pagtatahi. Magaling na magaling siya sa kanyang pagtatahi. Ah, sige nanay, ah, okay na po. Nakita, nakita, ah, pinakita lang po ni nanay yung pagtatahi. Ah, talagang naglalabada siya ngayon. Sige po, Nay, thank you. At uh, di na rin po ako magtatagal. Magpapaalam na rin po ako. At uh, sana po mayroong mabubuting loob na makatulong pa po sa inyo. Sige, Nay. Maraming salamat.
Salamat po. Salamat po sa inyo.
Sa Nay. Sana mayroon tayong maging maganda sa araw na ito.